Magandang araw po sa inyong lahat. Sa ngayon po ay wala pong teacher in charge ang paaralang elementarya ng Anibawan sapagkat po ang Sir Jade po ay napalipat na o napa-assign na po sa San Rafael Elementary School. Ako po si Ma'am Sheila May, ang OIC ng Paaralang Elementarya ng Anibawan.
Ay, ba't dito na dumaan na sa may pader?
Indo ang ating gamit.
Lubog naman po, ma'am. Lalim.
Iikot mo lang. Nakasara ba yung mga bintana?
Ulo, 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 ulo.
Tado ka.
Sa totoo lamang po ay hindi ko po alam kung saan po ako magsisimula sa pangyayari pong ito sa aking buhay bilang guro, bilang mamamayan ng Anibawan, ay lubos pa rin po ang pasasalamat ko sa ating Poong Maykapal dahil po ligtas po ang bawat isa sa amin. Hindi po namin lubos akalain na ganito po ang magiging epekto ng Bagyong Enteng sa aming buhay. Sobra pong bilis ng pangyayari dahil signal number 1 lang naman po, tas hindi naman po ganoon kalakas ang ulan. Kaya po karamihan sa amin ay hindi nakapagtaas ng mga gamit o nakapaghanda. At isa po sa may malaking naapektuhan ay ang aming pong paaralan. Kagaya po ng mga gamit po namin, printer, laptop, solar, mga battery, wala pong naisalba kahit isa. As in po, totally damaged po ang aming paaralan. Sa ngalan po ng Paaralang Elementarya ng Anibawan, kami po ay nananawagan sa may mga mabubuting kalooban at may ginintuang puso na handang tumulong at sumuporta sa aming paaralan para sa mga guro, mga magulang at lalong higit po sa aming mga mag-aaral. Para po sa mga nagnanais tumulong sa aming paaralan, narito po sa ibaba ang aming Facebook account at GCash number. Muli po, mapagpalang araw po sa ating lahat. Maraming salamat.
Ikot, ma'am. Ikot mo kasi.
Ikot mo lang.
Ikot na tayo na.
Adoy mo.
Saan, ma'am? Pa saan?
Sige, ikot na.
Pang na.
Ah, lubog, lutang yung mga bangko.
Wala, back to.
Bawal yung motor ng kuya TV nito. Kita na lang sa salamin. Kaka manubila.
Ano?
Lutang lahat ng bangko.
Sige, ikot mo na.
Ayun, Tiyogi.
Wala, Tiyogi. Back to zero tayo. Wala tayo. Hirap ang Anibawan ngayon na naman. Sus, para na tayo na itong abot ang inverter natin, battery, lahat.
Nasaan na yung dalawang pilsin natin diyan?